Hi! So, mo ni ang another video nga kung asa ta mag kuan ko. Mag-open ko sa mga perfume nga ako ang gipalit. Nice kaayo ang sim sila seamless day. Nice kay siya day. Ganahan kay ko. Palit pa rin ko nani. Na naman ko pamalit gud ani gud kay di ko ganahan mamalit og daghan ba kay you know na magbugat ako ang dala. So kani ako mga pinalit diri na pinili lang gyud na nako nga masuot nako kay di pwede nga magdaghan kog palit. Nya pero daghan kay jacket day nga kanang pangkuan day. Kanang pang winter ba nga jacket nga ato ganing dagko kay siya nga kuan. Makita nimo sa isuoton sa mga Korean may nana no day kaso mahal lang. So mag-open ta og perfume. Ito i-open. <laughs> Nakatry sa dugay nga na inana sa ato i-open para makita ta, makita sad mo ba unsay barog niya. Wow. Oh, mashallah. And then i-open na to. Wow. Siya. Mm. Oh. Oh. Ano, uy, nanimaho gid ang baho. Oh my God. Pag naa kay uyab nga gaingon ani day, ingon ani pahumot sa imong uyab day na. Kisan gyud nimo siguro no. Humot kay siya day. Puta. Ang bango. Ang bango niya. Hmm. Gina feel nako mas bet ni Papa ni ingani nga kuan, ingani nga baho. Mas bet ni niya ingani. Humot kay siya day. Pero oy. Humot kay siya day. Humuta eh. Humot kay siya, way binuang. Humot kaayo. Uy, mura lagi Mo lagi magpalit ako. Di pa nagsara ni ingon ani day, mahal ba intawon yung mga perfume diri. Nga di ba ako mopalit ato ang baratuhon nga perfume day nga kato ganing inig spray nimo murag na alcohol nga baho. No, di ko mopalit ato yoy, hate jud kay nako to. Ah, kato bitaw kato bitaw nan kato bitaw naninda bitaw dito sa Kamsa-Kamsa, iya akong gipakuan, iya akong gipasulay pag ana pa lang niya. Di ko. Ah, bahong ah, nay bahong alcohol sagol. Lagi na po. Mm. Actually upat ni sila kabuok dahil lain-lain og kuan. Kaning duha mo'y kuan pinaka bet nako pero katong uban nindot humot sad to. Pero kani lang sa akong giuna. Wow, laisyo eh siya day. Hmm. Pak. Taragis. Humot. Humot kay siya day. Humot kay siya day. Klaro kay klaro kay pili aning pamano maglibog yun ni siya aning asa iyaha diri. Kay puros man humot. Wa jud ko namili og kuan day kanang baho. Puros jud na humot ang gipili. Naa pa usa kani. Ang katong gipalit sa akong amo kay kato may wala na ko nakita. Nalimot ko asa to gibutang. Uh, panglalaki sad ni siya day. Kana siya. Humot sad kay ni. <laughs> Oh my God. Humot kay na siya day. Uy, keme. Uy, eme eme. Humot kay na siya puros tanan akong gipili. Ano siya, pang lalaki na siya. Kani kay pang babayi. I-open na to. Mm. Wow. Siya day. Ah.
Ako ba matinga jud ko nganong ang grabe kay og diri ka Saudi no, pinaka nindot jud paliton diri no mga perfume jud, as in ilahang mga perfume day way binuang kay humot kaayo. Ho, as in tanan jud mga humot kay humot lain-lain, daghan kay perfume jud diri man. Daghan kay klase-klase nga perfume. Naa pa diri ang usa. Try na to open. Naa sa didto mga nakita nako mga branded perfume ba like Y S L, Gucci, mga kuan, Prada. Naa sad siya day kaso mahal kay day kay branded ba to original day. Ug sa atoang kwarta day mo kab- kabot og mga kuan, mga eleven thousand, twelve thousand, mga fifteen thousand, depende sa kuan siya, depende sa sa ne, depende sa kanang klase sa perfume nga unsa nga branded nga imong paliton, pero i-try nako makapalit og maski usa lang nila. Nagkuan pa ko, crowdsourcing pa ko og unsay mas nindot jud nga kuan mapalit nimo. Kani siya guys. Pink Lady. Ay. Kabalo ka atong kuan kanang inig inig spray nimo ba di sakit sa ilong gani, inig spray nimo siya as in simuton simuton jud nimo, di jud ingon nga inig spray nimo sakit sa ilong, kanang mo naa bay ubang perfume nga mag inig spray nimo sakit na sa ilong nya usa pa siya manindot og kanang iyahang iyahang baho og kanang madug kanang mapila na ka minutes gikan gi-spray nimo ba. Pero kani siya day inig spray nimo day one na day. Humot kay day. Humot kay siya day. I think I'm gonna go back. I'm gonna go back and buy again. Yan, mao siya akong gipamalit day. Lima ka buok. And then kani. Mahurot day. Thank you. Bye-bye.